Samantala, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga accredited ng International Criminal Court at isa ho siyang Executive Director para sa kanyang o sa kanilang law firm at ito yung Center for International Law Legal Counsel for Victims of Extrajudicial Killings. Kapiling natin muli si Attorney Gilbert Andres. Welcome sa Bombo Radyo Philippines. Maayong aga, Attorney. At si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Attorney, unang-una, wala pa ba kayong mga natatanggap naman na mga threat, ano? Dahil buhos, pati nga yung mga personalidad nakapangalan lang ay kumbaga ay apektado. Nagreklamo na nga yung iba eh. Nakakatanggap ng iba't ibang mensahe. Kayo ho, personal, meron ba kayong mga natatanggap na threat o kaya pressure o anumang kahalintulad ho nito dahil sa pagiging agresibo po ninyo dito sa issue ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Attorney?
Wala naman as of the moment, ano? Pero meron mga kaibigan na nagsasabi, may mga komento daw na maaanghang sa social media. Pero simple lang naman ang aking ano dyan, sagot. Hindi ko na lang po binabasa or hinahanap.
Okay, Attorney, ayon sa legal team nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi raw maaaring magpatuloy yung pag-usad ng kaso sa International Criminal Court para sa kanyang kasong kinakaharap dahil ang Pilipinas ay umatras naman sa Rome Statute at kini-question nila ang kumbaga pagiging bahagi ng Pilipinas doon sa Rome Statute at sa International Criminal Court. That's why, sabi nila, hindi yan darating doon sa September 23 pre-trial dahil agad na itong mababasura dahil hindi tayo saklaw ng International Criminal Court. Any comment on that, Attorney?
Sagot ko dyan, oo, kung meron nung apat dapat nung pandemic, apat dapat din patungkol sa jurisdiction. At sa tingin ko po, yan lang po ang titingnan ng pre-trial chamber. Ano yung apat dapat? Una, meron ba siyang jurisdiction ratione materiae or subject matter jurisdiction, ano? Meron po. Kasi yung charge po against kay Mr. Rodrigo Duterte, dun po sa arrest warrant, ay crimes against humanity for murder na within the jurisdiction naman po ng ICC. Ikalawa po, jurisdiction ratione temporis or yung time jurisdiction. Yung mga charges ba against kay Mr. Duterte dun sa arrest warrant, yan ba po ay napaloob dun sa time frame kung saan naging partido pong Pilipinas? Pasok na pasok po dun sa time frame po ng pagiging partido ng Pilipinas. Bakit? Kailan po ang mga Events pong ito ay between November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Ikatatlo po, jurisdiction ratione loci. Nangyari po ba itong mga events na ito ng patayan sa loob ng Pilipinas? Klaro po, nangyari po siya sa loob ng Pilipinas. Meron po mga incidents na nasa Davao City, meron din po sa Bulacan at sa iba pang parte ng Pilipinas. Kaya pasok po sa jurisdiction ratione loci. At ikaapat, jurisdiction ratione personae. Si Mr. Duterte ba ay nasa kustodiya ng ICC? Tumpak, nasa kustodiya na po siya ng ICC at sinabi na rin ng ICC at nag-appear na nga siya nung initial appearance po 2 weeks ago. Kaya meron pong jurisdiction ng ICC.
Attorney, binanggit nila na ang mga ebidensyang ipinakita laban kay dating Pangulong Duterte ay hindi sapat o malakas upang patunayan ang mga paratang at ang ilan ay maaaring hindi maituturing na lehitimo. Hindi rin daw nailabas ang 30,000 cases para sa crimes against humanity. Ano po yung masasabi niyo dito, Attorney?
Una, tingnan muna natin yung crimes against humanity. Sa crimes against humanity naman po, wala po talagang set number para magkapagsabing may crimes against humanity. Bagkus, ang tinitingnan po talaga ng ICC, eh meron bang elemento ng crimes against humanity? So magiging technical tayo ng konti. Ano? Ano bang mga elemento ng crimes against humanity? Una, meron bang organizational or state policy na ipinairal si Mr. Duterte? Nung mayor po siya ng Davao or official siya ng Davao City at nung presidente siya. At pinakita na rin po yan ng prosecution dun sa application for arrest warrant through the public statements, to the circular memorandum, command memorandum circular ng PNP. Yan, napapakita po yan yung organizational policy at state policy. Oo. Number two, meron po bang widespread or systematic attack against the civilian population? Ibig sabihin po, meron po bang malawakang pagpatay at meron po bang pattern sa patayan to? Hindi lang po siya random. Naipakita na rin po yan dun sa initial application po for arrest warrant. Ikatatlo po, eh, meron po ba talagang nangyaring patayan o murder? Meron po. At yung 43 na yon, in fact, ang sinasabi po sa application at sa arrest warrant, at least 43. Kaya mga halimbawa lang po itong 43 na to, mga tinuturing na emblematic examples po to ng murder na nangyari doon sa war on drugs. So yun po yung kasagutan. At ikalawa po, whether or not enough po yung evidence, tingnan natin nasa anong stage ba tayo ngayon.
Nasa stage po tayo na nagpe-prepare para sa confirmation of charges. At sa confirmation of charges, hindi po proof beyond reasonable doubt ang tinitingnan ng pretrial chamber. Mas mababa po yung level of evidence. Tawag po sa level of evidence na to ay substantial grounds to believe na ginawa nga nung suspect na si Mr. Duterte yung crime charge. Kaya yun pa lang po ang titingnan ngayon. Kaya ano muna tayo, step by step muna tayo.
Tinawag rin po na bobo raw yung mga taga-International Criminal Court at prosecutors. Ano po yung comment ninyo dito, Attorney?
Simple lang pong tugon ko dyan. Mag-focus lang po tayo sa issue. Kasi yun naman po ang mahalaga. Inaalis ko na po yung mga personalidad, yung mga personal na mga allegations. Kaya ano bang issue dito? Oo, hindi po kailangan at imposible pong mapakita yung 15,000 to 30,000. Mahirap po talaga siya logistically, ano, na maisiwalat yung 15,000 to 30,000 na murders, ano, dun sa war on drugs. Kaya alam din po yan ng ICC. Kaya po tinitingnan lang po yung emblematic incidents that will show yung crimes against humanity. At yan naging po ang naging practice po sa ICC. At wala naman po talagang set number pa magsasabing may crimes against humanity. Bagkus, ang importante pong mapakita ay mayroon pong plano, may polisiya, may plano, at hindi po random to. Talagang malawakan at sistematiko po ang pagpatay dun sa war on drugs.
Ito pa, Attorney, inilarawan ng kampo ng dating Pangulong Duterte itong pagsisira na political attack raw itong nais lamang na sirain yung reputasyon ng dating Pangulo sa halip na magbigay ng hustisya. Ano po ang inyong tugon dito, Attorney?
Una, when it comes sa ICC po, ang ICC po ay isang judicial body. Hindi po siya political body. Hindi po niya kinukonsider yung mga political ramifications. Bagkus ang tinitingnan lang po ng ICC ay yung ebidensya, yung batas. Yan lang po. Kaya respetuhin po natin yung ICC bilang isang judicial body. Ikalawa po, when it comes naman po sa mga investigasyon, oo, may nangyari bang investigasyon sa Pilipinas tungkol sa crimes against humanity for murder nung war on drugs? Anong sagot? Wala po. May nangyari bang charges against kay Mr. Rodrigo Duterte with respect sa war on drugs? Ang nung sagot, wala po. Kaya klaro po, dahil wala pong investigasyon na nangyari sa Pilipinas tungkol sa war on drugs, eh kaya po pwede pong pumasok ang ICC. Kaya si ayaw ng ICC na mayroong mga karumaldumal na international crimes na hindi po napapanagot yung mga gumawa nito.
Okay, Attorney, dito naman po muli sa akin, ano, para sa kabatiran ho ng lahat, lalo na yung mga nasa, kumbaga, observation level lamang, hindi nakikisawsaw sa issue, pero gusto po nilang malaman, ano nga ba ang aasahan? Ibig sabihin, ano yung mangyayari dito sa confirmation of charges pagsapit ho ng Setyembre 23 ng taong ito para ho sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte?
Talaga ang mangyayari sa isang confirmation of charges. Nakapaloob po yan sa Article 61 ng Rome Statute. Essentially, Bombo Dennis, ito ay isang proseso para tingnan talaga kung merong sapat na ebidensya para tumuloy sa isang trial proper. Kasi kung anumang kailangan para sa isang trial proper na mag-continue, eh tinitingnan po dito sa confirmation of charges. Kaya mababa lang po yung tinatawag na quantum of evidence or yung measure of evidence, substantial grounds to believe lang po na yung accused or yung suspect, siya nga po ang gumawa ng mga crimes charged. Ikalawa, ito rin po ang proseso kung saan talagang naka-define yung metes and bounds, ano na tinatawag, yung apat na sulok ng tinatawag na document containing the charges.
Ayun. With that, maraming salamat, Attorney. Siguro pagka nag-umpisa na ho ito, kaya naman ay malapit na itong pre-trial, ay muli ho kaming makikipag-ugnayan para ho sa mga karagdagang impormasyon. Baka kasi magkaroon pa ng mga pagbabago, lalo't may nakabinbin pa ho na kahilingan yata o baka hindi pa naihahain ng kampo ho ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yung interim release na kahilingan. Ano ho. Okay, maraming salamat mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Attorney Gilbert Andres, isa sa mga accredited lawyers ng International Criminal Court mula sa ating bansa. Siya ho ang Executive Director ng Center for International Law.